Usap-usapan ngayon ang inaming nararamdaman ni Sharon Cuneta sa kanyang asawa na si Kiko Pangilinan, kung saan ay inamin nito na nagkakamalabuan na nga ang kanilang relasyon. Ayon pa sa aktres na si Sharon Cuneta ay wala ng araw na hindi sila nag-aaway, at umaabot na rin sa puntong hindi na sila nagkakaroon pa ng maayos na pagsasama at umano ay hindi na rin nagtatabi. Dahil nga rito ay aminadong tila nawawalan na din umano ng gana ang aktres na si Sharon Cuneta dahil tila nga ay hindi na siya mahalaga sa kanyang asawa. Dahil nga rito ay lubos na nalungkot si Kiko Pangilinan sa nalaman at pag-amin nga rin nito ay hindi na nga maganda ang kanilang samahan, ngunit kung siya naman daw ang tatanungin ay willing pa rin itong ayusin ang kaniyang relasyon, ngunit hindi na ganoon ang gusto ni Sharon Cuneta dahil ayaw na umano nitong sumugal pa sa kanya.